Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so napakaganda po ng topic na ating pag-usapan ngayon, no? Habang po ako ay naghihintay kay grocery, tingnan nyo naman po ang background ko sa likod. Kaunti na lang po ang laman ng tindahan ni Ate JB. Pero wag po kayong mabahala, kaibigan, no? Kasi oras from now, siguro darating na si grocery kasi nakapag-order na po tayo kahapon. So kaibigan, habang po ako ay naghihintay kay grocery, bigla po akong may naisip, no? At napakahalaga po nito, kaibigan. Tungkol po ito sa isang bagay na dapat lahat po tayo ay magkaroon, na dapat no, lahat tayo ay ginagawa. Tungkol po ito sa pag-iipon, kaibigan, no? Ayan, napakahalaga po ng pag-iipon. Alam naman natin kung wala tayong ipon, dear friends, wala tayong magagamit in the future. Ayan, so dapat talaga mahalaga na nag-iipon po tayo. Pero mga kaibigan, marami yung mga dahilan kung bakit tayo po ay hindi nakapag-ipon. Kahit gustuhin man natin mag-ipon, hindi talaga natin magagawa na mag-ipon. So ano-ano ba ang mga bagay na ito, kaibigan, no? Ano-ano ba ang mga bagay na siyang nagiging dahilan kung bakit walang ipon ang mga Pilipino, no? Hindi naman lahat ang mga Pinoy. Most of the Pinoy, kaibigan, mga Pilipino, walang ipon. Huwag na nating pag-usapan yung ibang lahi. Alam, hindi ko naman alam yung anong ginagawa ng ibang lahi, no? Pero about sa atin, kaibigan, mga Filipino, Pinoy, alam ko talaga based on my experience, sa mga nakikita ko, lalo na dito sa place namin, no? So, kaibigan, no, bakit ba walang ipon or mahirap makaipon ang isang Pinoy? So, before that, kaibigan, no, before natin ito pag-usapan, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, please don't skip the ads po. Malaking tulong ito sa amin na aking family. So, number one, kaibigan, kung bakit walang ipon ang Pinoy is that too much confident. Grabe ang kumpiyansa, grabe ang believe mo sa iyong sarili, dear friends. Ayan, bakit ba ako mag-iipon, Ate JB? Ang laki ng sahod ko. Bakit pa ako mag-ipon, Ate JB? Marami akong negosyo. Bakit ako mag-ipon, Ate JB? Nag-work naman abroad yung asawa ko. So, marami kaming pera. Hindi na kailangan mag-ipon. Ito yung mindset ng, hindi naman lahat, kaibigan, no? Yung ibang mga Pilipino, kaibigan, mga kababayan natin, no, kapwa natin Pinoy, ito yung mindset na hindi na kailangan mag-ipon, hindi na dapat mag-ipon kasi naman malaki sahod, maganda ang posisyon sa kumpanya.
Mayroon siyang negosyo, hindi lang isa, dalawa, tatlo, maraming negosyo. Ayan, yung mga may pamilya na nagwo-work abroad. Ayan, so too much confident, too much confidence sa sarili nila, kaibigan, na akala nila hindi na maubos ang pera nila. Ayan, kaya hindi sila nag-iipon. My God, my God, friends, please wag po ganito ang mindset natin, no? Dahil whether we like it or not, darating ang panahon na mawawalan tayo ng trabaho. Unexpectedly, kaibigan, mawawalan tayo ng trabaho. Unexpectedly rin, mababankrupt ang negosyo mo or magkakasakit yung asawa mo. Wag naman sana na nagwo-work bilang OFW sa ibang bansa. Paano pag nangyari ito, kaibigan? Sobrang kumpiyansa mo. At hindi na ako lalay noon, kaibigan. Sobrang kumpiyansa ko kasi noon, maraming pera si Ate JB, kaya hindi talaga ako nag-ipon. Wala sa mindset ko ang mag-ipon noon, kaibigan. Kaya nung nagkasakit ako, ay halos lahat na pwede kong ibinta, isang la, nasangla ko, nabinta ko kasi nga wala akong ipon. I learned from my mistake. I learned a lesson, <laughs> kaibigan. Lesson learned. Kaya naman, binabahagi ko po ito sa inyo. Ito yung number one dahilan kung bakit hindi nakapag-ipon or hindi mo maisipang mag-ipon kasi nga too much confident ka sa iyong sarili na hindi ka na maubusan ng pera kasi malaki yung sahod mo, maganda yung negosyo mo. Huwag ganyan, kaibigan, yung sobrang bilib sa sarili ay yan yung papatay sa iyo, kaibigan, unti-unti. Kaya sana, kaibigan, no? Huwag sobrang bilib sa sarili. Kahit pa maganda ang work mo ngayon, kahit pa maganda ang negosyo mo ngayon, mag-ipon ka pa rin, mag-save ka pa rin ng pera. Para kung darating ang panahon na mawawalan ka bigla ng pera, meron kang ipon. Di ba may magagamit ka? And number two, kaibigan, kung bakit marami sa ating mga Pinoy ang hindi makapag-ipon or parang ang hirap makapag-ipon is that yung mindset natin, di ba? Yung marami naman ang nagpapautang, oh, di ba? Pag kailangan ko ng pera, kung may emergency, wag naman sana, eh marami naman nagpapautang. Tama nga yan, kaibigan, no? Left and right. Dito nga sa tindahan ko, kaibigan, relate ba kayo may mga sari-sari store dyan? Di ba sa tindahan natin, halos araw-araw, may pupunta na Bombay. Yun, yung mga Turko, Indian National, oy, magpapautang sila kasi alam nila makakabayad tayo kasi nga mayroon tayong negosyo. Araw-araw kumikita tayo, di ba? Marami ang nagpapautang, kaibigan. Private lending firms, merong sa bangko, ay yung mga ganun, kaibigan, marami nagpapautang. Kaya, yung iba sa atin, hindi na maisipang mag-ipon kasi nga, marami naman na nagpapautang. Pag kailangan ng pera, pwede umutang. O di ba? Kaibigan, hindi iniisip na yung utang may interest. More than 90% sa nagpapautang, kaibigan, ay may interest. Kaya malulugmok ka talaga sa kahirapan. Hindi ka pa makaipon. Wala kang savings. Tapos may utang ka pang binabayaran. O di ba? Si, paano ka asenso, kaibigan? Walang ipon. Pag walang ipon, patay.
Di ba? <laughs> Wala kang magagamit kung kailangan mo ng pera. Kaya kaibigan, ito yung nakikita kong dahilan kung bakit tayo mga Pinoy hindi nag-iipon. And number 3, kaibigan, no? Kung bakit hindi tayo nag-iipon, wala sa mindset ng kapwa natin, yung iba nating mga kababayan na mag-ipon, wala sa mindset nila kasi mahilig magpasikat. Ayan, mahilig magpasikat, kaibigan, no? Hindi na ko lalayo. Marami akong kakilala dito sa amin na mahilig magpasikat. Di ba? Within your circle of friends, mga kaibigan mo, kayong lahat may bagong cellphone, pero gusto mo titingalain ka. Kaya ikaw, bibili ka ngayon ng latest model ng phone. Ayan, ang ganda ng phone ko. Ayan, wow. O, di ba? Ang sarap kasi sa pakiramdam, no? Ang sarap na sa pakiramdam na sikat ka, tinitingala ka ng mga tao. O, di ba? <laughs> Huwag ganyan, kaibigan, no? Para lang mapasikat, maubos talaga ang pera mo. Hindi ka talaga makapag-ipon yan, kaibigan. Makakautang ka pa, malulugmok ka pa sa utang. Ayan, meron ka ng TV sa inyo. Tapos yung kapitbahay mo, bumili ng napakalaking smart TV. Ikaw, dapat ako yung sa place namin, ako lang may pinakamalaking smart TV. Bibili ako. Ngayon, kulang yung pera mo, di mangungutang ka. O, di ba? Kasi nga wala kang ipon. O, di ba? Ayan, patay talaga. <laughs> Patay ang bulsa mo. Kaibigan, mahirap talaga yung magpasikat tayo. Ito pa, dear friends, yung kapitbahay namin na pag-usapan na rin natin ito sa aking mga previous videos. Yung kapitbahay ko, kaibigan, mahilig magpasikat. Galing abroad. Seaman, galing abroad. Pagdating dito, ay inom, alak dito, alak doon, kaibigan, pasikat sa mga barkada na marami siyang pera kasi galing abroad. Ayun, naubos ang pera niya, kaibigan. Wala na isang barkadang tumulong sa kanya. Yung mga ari-arian niya na napundar niya, ayan, nabinta. Hindi na lahat, meron pa mang bahay at lupa, pero mga sasakyan wala na po kasi mahilig siyang magpasikat. Bawal yon magpasikat, kaibigan. Bawal yon. Okay, kung gusto mo umasinso sa buhay, wag na wag. Tingnan mo yung mga kilala natin, mga mayayaman. May nakita ka bang mga mayayaman na maraming gold dito? Di ba? Kaunti lang. Kung meron man, kaunti lang. Yung mga totoo talagang mayayaman, isearch nyo sa Google, isearch nyo sa YouTube, wala ni isang gold. Walang singsing, walang kwintas na malaki. Yun silang totoong mayaman. Hindi sila mahilig magpasikat, kaya nakasave sila ng pera, kaya marami silang perang magagamit nila para mag-invest sa ibang negosyo. Ayan, instead na bibili ng mga bagay na walang kabuluhan, hindi naman importante, para lang magpasikat, ginagamit nila yung pera nila pag savings, pang ipon, and then pag-invest sa ibang negosyo. O, di ba? Huwag na huwag kang magpasikat, kaibigan, dahil ang sarap nga sa pakiramdam sikat ka, tinitingala ka, pero ganun lang.
Di ba? Marami, marami, marami ako nakikita. Siguro relate kayo. Pagpunta mo sa mall, ang ganda, magara yung mga damit. Wow! Parang mamahalin yung mga damit, kaibigan. Pero more than 50% sa kanila, walang pera. Yun yung talagang na-notice ko, kaibigan. No? Yun yung talagang na-notice ko. Hindi naman sa lahat. Kaya kaibigan, kung gusto mo makaipon, no? Para tiyak makaipon ka talaga, huwag na huwag kang magpasikat, <laughs> okay? Huwag na huwag, kaibigan, iwasan niyo po ito. And kaibigan, ito pa, no, number 4 reason kung bakit tayo mga Pinoy <laughs> ay hindi nakapag-ipon. So, wala talaga tayong savings, kaibigan, is that yung mindset natin na tsaka na lang, oy, tsaka na lang ako mag-ipon, Ate JB, ang liit, ang liit pa ng sahod ko. Tsaka na lang ako mag-ipon, Ate JB, pag tumaas na yung ang position ko sa trabaho ko. So marami na akong pera, pag ganun, mag-ipon ako. Kaibigan, what if hindi tumaas yung ranggo mo? What if, kaibigan, no? Biglang nawalan ka ng trabaho. Di ba? Tsaka na lang, yung mga tsaka na lang, no? Mahilig tayo. Ewan ko ba kung bakit, no? Halos lahat tayo mga Pilipino, tsaka na lang. Pwede naman natin gawin ngayon, tsaka na lang. Marami tayong excuses. Kaibigan, kung gustuhin natin, pwede. Hindi imposible, walang imposible, kaibigan, kung gusto nating gawin ang isang bagay. Iwasan yung mga tsaka-tsaka na lang, o di ba? Yung mga ginagawa natin sa tsaka na ako maglinis, bukas na. Ipagbukas, marami ka nang kailangan labhan ng mga damit. Bukas na rin, ay marami ka nang gawin. Tarang, walang mangyayari na maganda, kaibigan, gaya rin sa pag-ipon. Huwag mong sabihin nga tsaka ka na lang mag-ipon kasi maliit lang yung pera mo. Tsaka ka na lang mag-ipon kasi nga isa lang negosyo mo. Tsaka ka na lang mag-ipon pag marami na negosyo mo. Huwag ganun, kaibigan. Hindi na, wala naman nagsabi sa iyo na dapat ganito talang exact amount ang iipunin mo. Wala naman nagsabi sa iyo na kailangan 100 a day, 500 pesos a day, 1,000 pesos a day. Kaya kaibigan, kung walang exact amount, kung magkano yung dapat natin ipunin araw-araw or every week or every month, pwede kang, hindi imposible na mag-ipon ka. Ayan, kung maliit lang ang benta mo, ang kita mo sa tindahan mo, mag-ipon lang ka 5, 10, 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos a day. O di ba? Or every week, mag-ipon ka ng 500 or 100, di ba? Hindi naman imposible. Kaya, huwag yung tsaka na lang, tsaka na lang. Dapat huwag ganun ang mindset mo, kaibigan. Ayan, natuto na ako sa aking pagkakamali noon, ha? Tsaka na lang ako mag-ipon. Tsaka na lang, kasi konti lang naman, walang nagtatrabaho sa amin, maliit lang ang aking negosyo. Tsaka na lang ako nag-ipon. Parati ako tsaka na, tsaka, tsaka, tsaka. Kaya tuloy nagkautang ako. <laughs> Nanghiram ako ng pera sa aking pinsan, kaibigan, para ipuno sa aking tindahan kasi wala akong ipon. Kaya yun, naisip ko talaga na dapat nag-ipon ako. So, nag-ipon ako. So, nang mag-ipon ako, kaibigan, nakapundar ako na isang negosyo, which is our Pesonet Cafe. Gamit ang ipon ko. Eh kung hindi ako nagsisave ng pera, kung sinabi ko sa sarili ko no na tsaka na lang ako mag-ipon, sa tingin ko, kaibigan, 99.9% wala akong Pesonet Cafe ngayon kasi nga wala akong maipon. Kaya kaibigan, wag na wag mong Ilagay sa isip mo na tsaka na lang ako mag-ipon. Do it now. Kahit magkano yung ipunin mo, kaibigan, no? Basta, kahit anong alkansiya again, no? Ayan, kahit ako nga, bottled water yung alkansiya ko, tingnan nyo. Bago, wala nang laman, kaibigan, kasi nga, ginamit ko na, no? Ito yung alkansiya ko, kaibigan, tingnan nyo, ang dumi na, no? Konti na lang ang coins kasi nga, oh, ginamit ko na yung ipon ko, kaibigan. Kaya ikaw, kaibigan, mag-ipon ka, try to save money. Huwag niyong tsaka-tsaka na lang. Wala talagang mangyayari, kaibigan. Wala ka talagang maipon, okay? Ano, kaibigan, the most important one reason para sa akin, no? Ito talaga yung rason kung bakit hindi tayo nakapag-ipon. Sa Bisaya pa, wala tayo matigom nga kwarta, is that inuuna natin gastusin yung pera natin bago tayo mag-save, di ba? Sa mga kapwa ko Bisaya dyan, di ba? Gastos ka ng gastos ng kwarta. Pagdawat sa imong sweldo, yan, sahod ko na, gastos. Pag may matira, tigom. Kung walang sobra, walay tigom. Dapat, kaibigan, pagtanggap mo ng pera mo, ng sahod mo, kukuha ka ng pera. I-save mo, ipon mo, yung natira, yun yung gastusin mo. Ito ang dapat talaga, ha, gawin mo, kaibigan. Pagkatanggap mo ng pera mo, kukuha ka ng exact amount, kung magkano yung gusto mo, ipunin mo, i-save mo, yun yung natira, yun yung gamitin mo. Dapat tamang disiplina sa sarili, may tamang disiplina ka sa sarili. Yung natira na pera, kaibigan, pagkatapos mo kumuha para sa savings mo, yun yung gamitin mo hanggang sa susunod na sahuran. Hanggang sa susunod na makakatanggap ka ng pera. Dapat talaga ganun, kaibigan. Kasi, pag ang mindset mo, pag nakuha mo yung pera, o for example, sahod mo, okay, mayroon ako 10,000, sahod ko ngayon. So, gastos ka ng gastos. Gastos dito, left and right ang gastos mo, kaibigan. And then, pag may sobra, ipunin mo. Paano kung walang sobra? Wala kang ipon. So, dapat talaga ang mahalaga, kaibigan, pagkatanggap mo ng pera mo, oy, meron akong 10,000 ngayon sahod. Yung 1,000, i-save ko. Ilagay ko sa alkansiya, ilagay ko sa bangko yung 1,000. Yung 9,000 na natira, yun yung gagastusin ko. Ha, dapat aabot talaga ito sa susunod na sahuran ko. Dapat ganun, kaibigan, ang mindset mo. Talaga makakaipon ka. Pag hindi ganun ang mindset mo, kaibigan, walang mangyayari. Hindi ka talaga makakaipon. So yun, kaibigan, no, nasabi ko na sa inyo, napag-usapan na natin yung mga dahilan kung bakit tayo mga Pinoy ay hindi nakakaipon ng pera. Kaya sana, kaibigan, iwasan yung gawin ang mga bagay na yon. Or kung ginagawa mo na ngayon, dapat tigilan mo <laughs> talaga, kaibigan, para talaga makakaipon ka. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na tayo po ay umasenso. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB at suporta, ha? Aasenso tayong lahat, kaibigan. Claim it. Okay? Thank you so much. God bless.